So magandang araw po sa ating lahat at samahan po ninyo kaming muli sa gagawin po nating discussion.
Magandang araw po, Kasanin. Magandang araw po sa ating mga televiewers. We hope na lahat po kayo ay nasa mabuting kalagayan.
Bahagi ng ating pong pakikisalamuha sa ating kapwa-tao ay ang makipagkwentuhan, maaaring may kinalaman po sa iba't ibang karanasan na nagaganap po sa ating buhay araw-araw.
Opo, madalas, Kasani, na nai-share natin yung mga yan sa pamilya natin, kaibigan at mga kakilala. So there are times na sa pagkukwento po natin ay nakapagbibigay tayo ng tuwa sa kausap po natin.
At ang iba naman, kapatid na Benice, para lamang po magtuloy-tuloy ang kasayahan sa ginagawang pakikipagkwentuhan ay umiimbento na po ng mga ikinukwento nila.
Opo, although ang mga ganito po ay pabiro, pero nagkakaroon po ng bahid ng pagsisinungaling.
Ang pagsisinungaling o ang lying ay hindi lamang po sa biruan na gagawa ng iba, kundi maging sa iba't ibang mga bagay pa. Ang iba, kapatid na Benice, nagagawang makapagsinungaling para huwag masaktan yung damdamin ng kausap.
Opo, ang iba naman po ay nagagawang magsinungaling para po mapagtakpan ng sariling kakulangan.
Ang mas mabigat po ay kung nagsisinungaling sa layuning mandaya o iligaw ang sinuman.
Opo, kaya sa gagawin po nating discussion ay pag-uusapan po natin ang mga sumusunod. Ano po ba ang lying o pagsisinungaling? Ano po ba ang iba't ibang uri nito at ano ang consequences nito sa isang tao?
At ano po ang psychological reason or dahilan ng pagsisinungaling at ano po ang epekto ng pagsisinungaling sa mental health ng isang tao? Bago po natin yan talakayin, ay panoorin po muna natin ito.
Ayon sa talatinigan, lying is any communicative act that aims to cause receivers of the communication to adopt or persist in a false belief. Kapag ang isang tao ay nagsisinungaling, nangangahulugang ang gayon ay nag-iimbento ng isang kwento, hindi nagsasabi ng totoo, o sinasadyang ilayo ang sinuman sa katotohanan. Statistics and facts. How often do people lie? An average person lies 1 to 2 times a day. According to a study by the University of Massachusetts, 60% of people can go 10 minutes without lying. 40% of people lie on their resumes. A study by the University of Virginia found that people lie more often over the phone than face-to-face. 90% of people lie on their online dating profiles. Men and women lie equally, but about different things. Men are more likely to lie about their achievements, while women are more likely to lie to protect someone's feelings. 80% of women admit to lying to their partner about their spending habits. Children start lying at the age of 2.
And by the age of 4, they can lie convincingly. 50% of teenagers admit to lying to their parents about their whereabouts. 81% of people lie about their height, weight, or age online. Politicians lie on average once every 5 minutes during a debate. Psychopaths are more skilled at lying than non-psychopaths, according to a study by the University of British Columbia. 21% of people lie to avoid being around other people. 11% of liars do it to protect someone else. Women tell 3 lies to their partners, supervisors, and co-workers every day. 10% of all lies can be defined as exaggerations, but 60% of all lies are considered to be deceptive. 20% of people lie to be humorous, such as when telling a joke or making a prank. Self-protection is the reason for 14% of people who lie. 13% of liars do so to make a good impression on others or to appear more favorable to them. Personal gain or benefits are the reason that 9% of people tell lies. 5% of liars are unspecified, doing it for no apparent reason.
Sa atin pong napanood ay ipinakita po ang facts and statistics regarding lying.
Yes, napag-usapan na rin po natin ang ukol sa statistics. Sino po ba, Kasani, ang madalas na pinagsisinungalingan?
Well, according to a survey conducted by Statista, the following are the percentages of people who have been lied to by someone they know. Friends, 80%. Romantic partners, 70%. Family members, 69%. Co-workers, 64%. And acquaintances, 40%. Lilinawin lang po namin na hindi po kami ang may sabi niyan, kundi yan po ay batay po sa isang survey.
Kasani, nakakatawag po ng pansin yan dahil mataas po ang percentage ng mga taong hindi lang kakilala, kundi malapit pa sa puso nila ang makagagawa ng pagsisinungaling sa kanila.
Totoo yun. And this emphasizes, kapatid na Binis, the importance of building trust and open communication in our personal and professional relationships.
Opo, totoo po yun. Mapag-usapan naman natin po, Kasani, ang ukol po sa most common types of lies na pwedeng masabi ng isang tao.
Well, kapatid na Binis, white lies po is the most common type of lie, with 72% of people admitting to telling them according to a study.
Opo, and sabi nga po nila, white lies are often harmless lies that are told in order to avoid hurting someone's feelings or to be polite. Halimbawa po niyan, Kasani, ay magtatanong ang kaibigan kung maganda ba ang ayos ng buhok niya.
Naku.
Kahit sa totoo lang, <laughs> ay hindi naman, di ba po?
Maraming makaka-relate dyan, ha?
<laughs> Opo, para wag lang masaktan ng kaibigan, ay sasabihin okay naman ang ayos ng buhok.
Oo. Yan kasi nangyayari talaga yan, kapatid na Binis. At ang isa pang type of lie ay Lies about personal accomplishments, with 64% of people admit to lying in this way. This can include exaggerating one's own achievements or skills or taking credit, kapatid na Binis, for something they didn't do.
Yes, a person who's lying about his or her personal accomplishments might want to boost his or her own self-esteem dahil po sa ang gusto ay makapag-create ng image na malayo na ang narating sa buhay.
Yes, that's true. At madalas na nangyayari, kapatid na Binis, yan po ay sa pagitan ng mga magkakaibigan na matagal na pong hindi nagkikita. Maaaring dating magkapitbahay, magkaklase at iba pa.
At may pagkakataon din po, Kasani, nangyayari rin po yan sa mga magkakamag-anak. Yan po ang lumilitaw sa pag-aaral na ibinabahagi po natin kanina.
At ang isa pa pong type of lie ay lies about their emotions, with 63% of people admit to telling these kinds of lies. This can include pretending to be happy when you're really upset or saying you're not bothered by something when you are actually meron ka.
Yes, Kasani, ang ganito pong lie ay pinagtatakpan ang totoong nararamdaman sa mga taong nakapaligid sa kanya. Siguro ayaw po niyang mag-alala sila sa kanya kaya hindi siya nag-open up sa mga kaibigan o mahal sa buhay ng totoo po talaga niyang nararamdaman.
At yan talaga madalas na nangyayari, kapatid na Binis. At ang isa pa pong type of lie ay lies about their whereabouts, with 60% of people admit to lying about where they are at any given time. This could be because they don't want others to know where they are or because they want to appear more interesting than they actually are.
May ibang tao po kasi na mas gusto talagang mapag-isa po. Baka ang dahilan po ay gusto niyang gamitin yung moment na yon sa pag-iisip ng mga bagay-bagay. Ang iba naman po ay may pinagtataguan lang talaga kaya ayaw niyang ipaalam kung nasaan siya talaga. Kaya Kasani, ano po ang consequence ng lying o pagsisinungaling, maliit o malaking bagay man po yung pagsisinungaling na yon?
There are lots of consequences, kapatid na Binis. Kapag ka ang isang tao po ay nagsisinungaling, maliit man po yan o malaking bagay, and one of which is it can damage trust and relationships. In a study conducted by the University of California, Santa Barbara, participants were told that their partner had lied to them were less likely to cooperate with their partner in future interactions.
Kaya wala po talagang mabuting dulot ang pagsisinungaling sa relasyon ng tao sa kanyang kapwa, lalo na sa kanyang mga mahal sa buhay.
That's true. At maging sa sarili mismo ng isang tao, kapatid na Binis, ano, ay may negative impact po yan. Halimbawa po ay sa mental health ng isang individual. Research has found that individuals who frequently lie experience more anxiety, depression, and stress than those who are more honest.
Siguro po, Kasani, isang dahilan po ay dahil sa may trust issue. Kaya may guilt feeling ang taong nagsisinungaling. Kaya it adds stress and anxiety sa isang taong nagsisinungaling. Kapag hindi agad ma-address, ay it might lead to depression.
And lying can also lead to legal consequences. In a survey conducted by the American Management Association, 21% Of respondents reported that they had been involved in a lawsuit where lying was a contributing factor.
Ilan na nga po ba, di ba, ang nakasuhan dahil sa pagsisinungaling? Naalala ko po tuloy yung mga term na slander, libel, perjury, betrayal of public trust, and more.
Yes.
Lahat po yan ay may bahid ng lying or pagsisinungaling.
Mga legal terms yan, kapatid na Binis, ano?
Yes.
And lying can also damage one's reputation and credibility. A study conducted by a career builder found that 58% of employers have caught an employee lying on their resume, which could lead to termination or difficulty finding future employment opportunities.
Opo, kaya po may mga kaso po, Kasanino, na katulad po ng tampering, falsification, at iba pa. Lahat po yan ay forms of lying. Kapag ang isang tao po ay nasangkot po dyan, ay nasisira po yung kredibilidad. Kaya hindi po dapat pumayag ang sino man na mahulog po sa ganyang gawi. Kaya Kasani, bakit nga po ba kasi nagagawa ng isang tao ang magsinungaling, gayong may mga negative consequences naman po ito?
Mahalagang matukoy natin, kapatid na Binis, sa isa pong maikling paraan ang psychology of lying. Para kahit paano po ay mabigyan tayo ng ideya, bakit nga po ba ang iba ay nagagawang magsinungaling, gayong walang mabuting idudulot yan sa tao. Ang ilan po riyan ay upang maprotektahan ng sarili, makaiwas po sa anumang parusa dahil sa mga nagawang pagkakamali o kasalanan, o kaya naman ay sa pagnanais na makapandaya o makapag-take advantage sa iba.
Yes, maraming reason and factor kaya may mga taong nagagawa po talagang magsinungaling.
Kaya mahalagang mabigyan po ng pansin ang underlying emotional and psychological factors that contribute sa gayong behavior. Ang isa po riyan ay ang personality traits.
And Kasani, personality are patterns of thoughts, feelings, and behaviors that reflect the tendency to respond in certain ways under certain circumstances.
That's correct, kapatid na Binis. At sinasabing kapag ang isang tao po ay may personality issues or di kaya ay problem, halimbawa ay may low self-esteem o kaya naman ay narcissistic, mas malaki ang tendency na mag-lie dahil sa may pinagtatakpang kalagayan o kaya naman ay may pinoproject siya na ibang image, kaya nahuhulog po sa lying o pagsisinungaling.
Opo, Kasani, at alinman doon sa mga types of lying na naibahagi natin kanina, maaaring mag-fall po ang ganito.
Tama, kapatid na Benice. At ang isa pa po ay maaaring naka-impluwensya sa tao ang upbringing and culture niya.
At maaring sa pinagmulang environment ay na-normalize ang lying kaya na-encourage ang isang tao na maging sistema na ang pagsisinungaling.
Yan po ay nakatatawag ng pansin kapag naging normal na po sa isang tao ang pagsisinungaling.
Na-adapt na sa mga nakakasalamuha iyang masamang ugali.
Kasani, ano pa po ang maaaring dahilan ng lying?
Sinasabing ang iba po ay dahil sa naging coping mechanism po nila ang lying o pagsisinungaling.
Yes, Kasani, and according to American Psychological Association, coping mechanism is any conscious or non-conscious adjustment or adaptation that decreases tension and anxiety in a stressful experience or situation. Modifying maladaptive coping mechanism is often the focus of psychological interventions.
Kaya po ang banggit ay coping dahil sa may nilulunasang psychological concerns. Karaniwan na po sa mga ganito ay ang mga nakaranas ng trauma or abuse. Kaya sila po ay nagsisinungaling dahil sa they want to protect themselves from any further harm.
So kung nakakagawa man po ang iba ng pagsisinungaling is to protect themselves. However, it can create negative consequences on one's personal and professional life later on.
Totoo yan. Kaya po walang pinakamabuti kundi ang maging tapat at totoo. At yan naman po ay napatunayan na sa isang ginawang pag-aaral. One study found that people who were instructed to not lie at all for 10 weeks actually experienced improvements in their physical and mental health compared to those who were not given this instruction.
May mabuti pong impact talaga sa tao holistically ang hindi pagsisinungaling.
That's true.
Kaya po, Kasani, ano po ang ilang tips para po maiwasang mahulog ang sino man sa pagsisinungaling?
Sa isang pag-aaral po na isinagawa, no, sinasabing that willpower and self-control may play a role in our honesty levels throughout the day.
Yes, and willpower and self-control ay magmumula mismo sa isang tao para magawa niyang maging honest at hindi na magsinungaling pa.
Tama yan. At kailangan po ng isang tao yan para magawa niya ang mga tips na ibabahagi po natin. At ang isa po ay ang identify your triggers. Try to understand what situations or emotions lead you to lie. This awareness can help you find alternative ways of dealing with these triggers that don't involve lying.
Mahalaga po yan, Kasani po, na maaaring alamin po ng isang tao ano ba ang madalas na nais niyang pinagtatakpan sa sarili kung ang issue ay self-esteem. Kaya kapag ang pag-uusapan po ang ukol doon ay maging aware na siya na yun ang madalas na pinanggagalingan niya ng pagsisinungaling.
And after po, kapatid na Benis, na ma-identify ang triggers, a person must practice honesty. Start by being honest about small things in your daily interactions. Maaari namang simulan sa mga simpleng bagay yan.
Opo, balikan po natin ang issue ng self-esteem mula po sa pagtanggap sa kung ano ang kahinaan upang wag pagtakpan pa, bagkus ay pagsikaping palakasin ito upang sa mga susunod na pagkakataon ay hindi na kailangang magsinungaling pa. Ang lying o pagsisinungaling ay isang malaki at malawak na issue na nakakaapekto sa iba't ibang aspeto ng buhay ng isang tao. Kaya hindi po ito dapat na baliwalain, sa halip ay marapat na harapin at baguhin upang hindi na makapaminsala pa sa iba, lalo na sa sarili.
Ang maunawaan po natin kung ano ang lying, ang iba't ibang uri po nito, epekto nito sa tao at sa kapwa, At kung bakit ba ito nangyayari sa isang tao ay isang paraan po upang magawa ang isang pagbabago tungo po sa ikabubuti. Higit po sa lahat na dapat ay makagabay sa atin upang makapamuhay tayo ng karapat-dapat, taglay ang isang mabuting asal ay ang mga kalooban po ng Panginoong Diyos na nakasulat po sa Biblia. Ang Biblia po higit sa lahat ay ano po ang itinuturo tungkol po sa pagsisinungaling. Sa Kawikaan 6:16 hanggang 19 ay ganito po ang sinasabi. May mga bagay na kinamumuhian ng Panginoon. Ang pagmamataas, ang pagsisinungaling, ang pagpatay ng tao, ang pagpaplano ng masama, ang pagmamadaling gumawa ng masama, ang pagpapatotoo sa kasinungalingan, at pinag-aaway ang kanyang kapwa. Isang masamang gawi po ang pagsisinungaling o hindi pagsasabi ng totoo sa paningin ng atin pong Panginoong Diyos. Ito ay gawang kinamumuhian niya, katulad po ng pagpaplano ng masama at pagpatay sa kapwa-tao. Namumuhi rin po ang ating Panginoong Diyos maging sa mga nagpapatotoo sa kasinungalingan. Dahil sa ang pagsisinungaling po ay kinamumuhian ng Panginoong Diyos, ano po ang kanyang pasya na gawin sa mga sinungaling? Sa Awit 5:6 ay ganito po ang nakasaad. Parurusahan mo yaong sinungaling, pati mararahas at ang mga taksil. Ang mga sinungaling po ay pinasyahan ng ating Panginoong Diyos na parusahan. Ang totoo sa batas pa lamang po ng tao ang pagsisinungaling katulad po ng kasong slander, libel, falsification of documents, perjury, betrayal public trust, at mga kauri po nito ay may katapat na kaso at parusa. Lalo na po kapag ito ay ginawa sa atin pong Panginoong Diyos. Kaya saan po ang bahagi ng mga sinungaling? Sa Apokalipsis, sa 21:8 ay ganito po ang sinasabi sa Biblia. Ngunit sa mga duwag at sa mga hindi mananampalataya at sa mga kasuklam-suklam at sa mga mamamatay tao at sa mga mapakiapid at sa mga manggagaway at sa mga mapagsamba sa Diyos-Diyusan at sa lahat ng mga sinungaling, ang kanilang bahagi ay sa dagat-dagatang nagniningas sa apoy at asupre na siyang ikalawang kamatayan. Ang lahat po ng sinungaling kasama po ng mga mamamatay tao at mga mapakiapid ay ibubulid sa dagat-dagatang apoy na siyang ikalawang kamatayan. Kaya hindi po dapat ugaliin ng sino man ang pagsisinungaling. Huwag itong ituring na maliit na bagay. At tangi po sa mga hindi nagsasabi ng katotohanan, sino pa po ang itinuturing ng ating Panginoong Diyos na sinungaling? Sa unang Juan sa 2:4 ay nakasaad po ang ganito. Ang nagsasabing nakikilala ko siya, ngunit hindi naman sumusunod sa kanyang mga utos, ay sinungaling at wala sa kanya ang katotohanan.
Ang pagsasabing kilala raw po ang ating Panginoong Diyos, subalit hindi naman po tinutupad ang kanyang mga utos, ang gayon po ay sinungaling din. Kaya ang nasa paggawa po ng mga paglabag, ang gayon po ay wala sa katotohanan, kundi nasa kasinungalingan pa rin. Ang gayong mga tao po ay hindi tunay na sa ating Panginoong Diyos. Mahalaga po kung gayon ang pagbabagong buhay. Marapat po na wasto ang asal at hindi po nabubuhay sa imoralidad. Hindi po dapat na naglalasing, nagsusugal, gumagamit ng ipinagbabawal na gamot at iba't iba pa pong mga gawang masama. Sa makatwid ay dapat malinis po ang pagdadala ng buhay at pamumuhay ng isang tao. Ito ay marapat na itaguyod lalo na po ng mga lingkod ng ating Panginoong Diyos sa panahong ito na napakaraming tao po ang gumagawa ng masama. Kung hindi po sa ating Panginoong Diyos ang mga nasa paglabag sa kanyang mga kautusan, eh kanino po sila? Sa Juan 8:44, ganito po ang pagtuturo ng Biblia. Kayo'y sa inyong amang dyablo, at ang mga nais ng inyong ama ang ibig ninyong gawin. Siya'y isang mamamatay tao buhat pa ng una, at hindi nananatili sa katotohanan, sapagkat walang katotohanan sa kanya. Pagka nagsasalita siya ng kasinungalingan, ay nagsasalita siya ng saganang kanya, sapagkat siya'y isang sinungaling at ama nito. Ayon po sa ating Panginoong Kristo, ang wala po sa katotohanan o nasa paglabag sa mga kalooban ng Panginoong Diyos ay sa dyablo, sapagkat ang ginagawa nila ay kung ano ang nais ng dyablo. Na ang isa nga po rito ay ang magsalita ng kasinungalingan. Ang dyablo po ang ama ng mga sinungaling at ang dyablo po ay kaaway ng ating Panginoong Diyos, kaya ang mga anak ng dyablo ay kaaway rin ng Panginoong Diyos. E maliban po sa hindi pagpapahayag ng totoo, ano pa po ang isang uri ng pagsisinungaling na hindi po marapat gawin lalo na po ng mga lingkod ng ating Panginoong Diyos? Sa Mateo sa 5:33 ay ganito po ang pagtuturo ng Biblia. Narinig ninyong sinabi noong una na, huwag kang sisira sa pinanumpaan mong pangako, bagkus ay tupdin mo ang sinumpaan mo sa Panginoon. Ang sumisira po sa pangakong sinumpaan sa Panginoong Diyos ay masama, sapagkat ito po ay isang uri rin ng pagsisinungaling. Kaya inaasahan po ng ating Panginoong Diyos sa mga lingkod niya na anuman po ang ipinangako at pinanumpaan ay dapat pong tuparin. Bakit po lahat ng ipinangako sa ating Panginoong Diyos ay dapat tupdin ng mga lingkod niya? Sa bilang po 30, 1 hanggang 2, ay ganito naman po ang nakasulat.
At sinalita ni Moises sa mga pangulo ng mga lipi ng mga anak ni Israel na sinasabi, ito ang bagay na iniutos ng Panginoon. Pagka ang isang lalaki ay nagpanata ng isang panata sa Panginoon o sumumpa ng isang sumpa na itinali ang kanyang kaluluwa sa isang gampanin, ay huwag niyang sisirain ang kanyang salita. Kanyang gaganapin ayon sa lahat ng binuka ng kanyang bibig. Utos po ng ating Panginoong Diyos na ang sinumang sumumpa sa Panginoon, na itinali po ang kanyang sarili sa isang gampanin, ay huwag pong sisira sa kanyang isinumpa, kundi ito po ay marapat na ganapin. Ano po ang babala sa mga hindi tutupad sa kanyang mga ipinangako sa Panginoong Diyos? Sa Deuteronomio 23, mga talatang 21 at 23, ganito po naman ang pagtuturo. Huwag na hindi ninyo tutuparin ang panata ninyo kay Yahweh. Tiyak na sisingilin niya kayo kapag hindi ninyo tinupad yon. Ngunit, kailangang tuparin ang anumang pangako ninyo kay Yahweh. Binabalaan po ng ating Panginoong Diyos na sisingilin niya ang sinumang nanunumpa sa Kanya, subalit hindi naman po tumupad. Kaya mahalagang matupad po ng isang tunay na lingkod ng Panginoong Diyos ang kanyang mga sinumpaang pananagutan sa Kanya, katulad halimbawa po ng masiglang pagsamba at mga paglilingkod sa Panginoong Diyos. E paano po maitataguyod ng katapatan sa pagsunod sa mga utos ng ating Panginoong Diyos? Sa Ecclesiastes po 5:4 hanggang 6, pakinggan po ninyo ito. Kung mangangako ka sa Diyos, tuparin ito agad. Hindi siya nalulugod sa taong mangmang, kaya tuparin mo ang iyong pangako sa Kanya. Mabuti pang huwag ka nang mangako kaysa mangangako at hindi mo tutuparin. Huwag mong pabayaang magkasala ka dahil sa iyong pananalita. Mangangako ka at pagkatapos ay babawiin mo. Sa ganyan, galit na galit ang Diyos. Kung magkagayon, hindi ka niya pagpapalain sa anumang iyong ginagawa. Malinaw po ang tagubilin na tuparin agad ang ipinangako sa ating Panginoong Diyos. Kapag ka po sinabing agad, ay hindi po ipinagtatagal. Hindi po ipinagpapabukas pa ang pagtugon sa mga kalooban ng Panginoong Diyos. Yayamang yan po ay inaasahan niya na dagli ang gagawin ng mga lingkod niya. Kapag ka naman po nakita ng Panginoong Diyos na buong katapatan at pagtatalagang tinutupad ang kanyang mga utos, tinitiyak naman po na ang gayon ay kanyang pagpapalain. Kaya hindi po malulugi o mawawalan ang kanyang lingkod na sumusunod sa kanyang mga utos, bagkus makadarama pa ng paglingap ng ating Panginoong Diyos. Dahil po sa isang mabuting bagay ang maging tapat at masunurin sa ating Panginoong Diyos, ano po ang ating dapat na laging pasya sa ating pong sarili? Sa Awit 119, sa mga talatang 30 hanggang 36, ganito po ang nakasaad.
Ang pasya ko sa sarili, ako'y maging masunurin. Sa batas mo, ang pansin ko ay doon ko ibabaling. Itong mga tuntunin mo, O Yahweh, ay sinunod ko. Huwag nawang hahayaang mapahiya ang lingkod mo. Ang lahat mong mga utos ay malugod kong susundin, dahilan sa pangunawang ibibigay mo sa akin. Ituro mo, O Yahweh, layunin ng kautusan, at iyon ang susundin ko habang ako'y nabubuhay. Ituro mo ang batas mo't sisikapin kong masunod. Buong pusong iingatan at susundin ko ng lubos. Sa pagsunod sa utos mo, ako'y iyong pangunahan, pagkat dito nakakamtan ang ligayang inaasam. Itulot mong hangarin ko na sundin ng iyong utos, higit pa sa paghahangad na yumaman akong lubos. Ang dapat po na laging maging pasya natin sa ating sarili ay ang maging masunurin sa mga batas at kautusan ng atin pong Panginoong Diyos. Ang ganito po ay hindi pahadlang sa anuman at kanino man. Nasa panahon man po ng kaligaligan, kahirapan at kasamaan ng mundo, ang mga lingkod po ng Panginoon Diyos ay naninindigan sa patuloy na pagsunod sa kung ano ang mga kalooban ng atin pong Panginoong Diyos. Nawa ay patuloy kayong nagabayan ng mga kalooban ng ating Panginoong Diyos. Hatid po sa inyo ng programang ito ng Iglesia Ni Cristo, ang Gabay sa Mabuting Asal. Maraming salamat po at hanggang sa muli.